Yon, so good day mga ka-Doc Rhodski T V. We are now traversing one of the uh, famous twisties dito sa ating uh, bansa, ang Marilaque Twisties. So gamit namin ngayon ni Agoms ang ating bagong Green Deadpool. So we'll make a short review sa ating bagong motor na ito na underbone kasi nga sabi ko nga kay Agom, kapag hindi naman kailangan mag-expressway tulad nitong Marilaque, eh wag na kami gumamit ng big bike, yung aming Dominar. Ito na gagamitin namin, si Green Deadpool. Yun. So, ano ba ang kanyang performance sa mga katulad kong gumagamit itong ganitong uri ng motor? Ito ay uh, Euromotor Marvel, no? one thirty F I na siya. Yan. So, yung kanyang hatak, may power yung makina. Talagang ano siya, umaatungal ng sinasabi niyang kaya niya yung ano, yung bigat namin dalawa ni Agom. Actually, papunta ito ng Marilaque, puro ito ahonan, no? Talagang ano siya, umaahon, segunda, tersera, basta merong ano, merong uh, buwelo. Then, so yun, dun sa hatak niya, ano siguro, nine over ten, no? Sa speed, ano muna, eight over ten muna kasi ano eh, uh, break-in period pa lang siya. Kapag minsan napupunta ako ng eighty pataas, eh, hindi ko binababad doon para tamang-tama yung ating break-in. Hard break-in na yan kasi dalawa kami tapos packet itong Marilaque. Yan, paahon itong mga daan na ito eh. Comfortability, nine point five over ten kasi bumaba na yung kanyang upuan, napatabasan ko na. Pero yung kanyang shock, stuck pa rin yan, tsaka yung gulong, pero maayos naman. Anyway, maganda panahon, tuyo ang daan kaya wala akong kaba sa mga dulas-dulas ng gulong natin. So nine point five over ten yung ating comfortability. Siyempre yung kanyang design, one thousand over ten. <laughs> Pinapogi ko na yun eh. Pinastikiran ko yan. Pinalagyan ko ng mga accessories kaya okay na okay siya. Ngayon, yung inaabangan natin yung kanyang gas consumption. Um, umalis kami ng bahay ni Agom, ang takbo pa lang ni Green Deadpool ay two hundred forty-three. Ngayon, ang total ng tinakbo namin, dahil nung pag-uwi namin ng bahay, nakita ko na yung kanyang uh, odo ay four two five. So, ginawa ko lang, binawas ko lang. four hundred twenty-five minus two forty-three. So, kami ay naka one hundred eighty-two kilometers all in all. Wow! Balikan na yon. Parang one way ng Baguio. Ito oh, ang Baguio mula sa amin ano eh, one hundred eighty-six kilometers. O halos nag-Baguio na kami. No? Galing. So, Ano yun, one ride na yun o one way na yun papunta ni Baguio yung aming ginawang biyahe ngayon ni Agom. Uh, balikan ng uh, Marilaque, dumaan pa kami ng ano eh, ng uh, Bodega ninety-nine dyan sa may Taytay Rizal. So kasama niya sa biyahe namin. Then, uh, balikan nga namin one eighty-two. So nakapagpagas kami ng dalawang daan. So that is four liters. So one hundred eighty-two divided by four. So ito ang kanyang gas consumption guys. Matipid na rin, dalawa kami ni Agom eh. Uh, ito ay uh, forty-five point five kilometers per liter. Matipid na yon sa isang F I. So yan, uh, abangan nyo pa guys, mga kapwa ko ka Marvel Brothers on Wheels, ano pa yung mga review ko dito kay ano, kay Green Deadpool ko. So yun mo lang ating short review, ang ating biyahe sa Marilaque, first time ni Green Deadpool. Thanks for watching. Bye bye.